Nauwi na lamang sa dalawang natirang co-host ni Willie Revillame. Ito ay sina Boobsie Wonderland at Inday Fatima. Bali-balita nga ba? Nababu na raw ang mga babaeng co-host na sina Almira Teng, Cindy Miranda, Roberta Tamondong, Gab Basiano at Anna Ramsey. Ito ay matapos na ianunsyong may major changes ang programa. Ano kayang meron? Ayon, nagulat na nga lang ang mga netizen dahil dalawa na nga lang doon sa ilang binanggit na co-host, yung mga female T V host ay bigla na lamang daw nawala.
Yung mga girlalu, oo. Yes. Actually, ah, bago pa man 'yang balitang 'yan, marami tala na talaga nawalang female co-host si ano, si Willie, oo.
Oh. Oo. Oo, pero ito ang dami, sabay-sabay eh. Oo, ito sabay-sabay.
Isa sa mga nag-stay si Gab Basiano na isang beauty queen.
Yes.
Pero bago pa man yung Mildred,
Mm.
Na, na, na umalis.
marami na talagang nawala, mm.
Oo, nawala rin yung iba, ah, na nawala rin yung ibang host din na lalaki, 'di ba?
Mm. Oo.
Oo, so si M J, parang si M J yung isa eh, oo.
Ewan ko ha, may tsismis, eto ang tsismis.
Oh.
Go!
Kaya daw nangawala sila kasi nagtitipid din sa budget.
Yeah.
Oo, yun na nga raw ang sinasabi at meron daw pagbabago na magaganap sa produksyon at sinasabi daw dahil sa pagtitipid na yan ay dahil nga raw tatakbo si Willie, 'di ba, sa susunod na eleksyon.
Oo. Mm. Yup, yup.
So
Kasi parang, di ba, ito yatang show dyan ni Willie,
Mm.
Mm.
ano siya, ano ba tawag dito, yung as producer din siya.
Yes, as producer din siya, oo.
Ano, di ba, syempre
Co-producer, oo.
Oo, gagastos siya.
gagastos din siya ngayon, tatakbo siya sa election. Tapos ito nga, si ano kaya na-retain, si Boobsie Wonderland, kasi komedyante, di ba?
Mm.
Alam naman na kailangan maging masaya yung show niya.
Oo.
Kaya
Oo.
Hmm.
napunta dyan, na-retain si Boobsie Wonderland.
Oo, at siyempre 'di ba, kung talaga ah, kung tatakbo si Willie, maraming pera siyang gagamitin kaya dapat yung show din niya tipirin niya.
Oo.
Pero may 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 mga issue din ako naririnig na baka yung pagtakbo ni Willie pwedeng magbago daw ang isip niya, ha.
Hmm, oh na? Ay,
May mga
Yun ang sabi niya.
gano'n.
gano'n, ah, may mga gano'n akong naririnig.
Oo. Hindi. Yun nga yung sabi niya. Actually, sinabi niya yun, kapag ka hindi siya lumusot sa survey, talagang back out oh, siya mismo, di ba?
Oo. Oo, yun din mismo sinabi niya, 'di ba? Oo.
Pero ako naniniwala ako na ang bottom bottom line talaga ng pagbabawas na 'yan ay sa budget talaga, budget talaga.
Na magba-back out. Oo, kasi nga daw yung mga advertisers hindi gano'n kabongga.
Mm, oo, true.
So, hindi mo rin masisisi yung produksyon if ever. Pero may mga netizen naman na nagko-comment, tama naman yun, okey na yun para hindi na raw nai-stress ang mga female T V host na ito.
Mm.
Kasi daw 'pag pinapagalitan sila sa ere, halatang-halata daw sa mga mukha nila na nai-stress sila at natetensyon,
So, ayon
Correct.
'di ba?
sa mga netizen, hindi galing sa'yo, ha?
Oo.
Di ba,
Yes,
Mm.
friendship na, di ba?
oo.
Kasi talagang sa live na live kung pagalitan sila ni Willie, ayon sa mga netizen, mga nanonood.